Good morning mga kalaki, eleven A M na po ng umaga at tayo po ngayon ay mamimigay po ng mga six-digit lucky numbers na kompleto po sa bawat bansa po o bawat lugar. Ano po? Ang lucky numbers po natin talaga naman pong sulit at inaabangan po ng ating mga manonood, ng mga taga-subaybay, dahil alam niyo naman po kahit paano po ay may mga lumalabas po talaga mga digit. Legit po ang ating mga numero, libre niyo pong makukuha. Panoorin niyo lamang po dito sa Facebook ang aming mga numero, sa YouTube at TikTok. Mga kalaki, ang lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng three days. Libre po ito pag in-upload namin sa umaga hanggang gabi. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po yung mga nagpapakode po dyan ng kanilang birth month, birth year po, ang meron pong membership fee at karamihan na po sa kanila ay mga pinapalad, sinuswerte na po. Kaya kung interesado ka po sa private consultation natin, pwede niyo po akong i-message, i-P M niyo po ako, sabihin niyo po na uh, interesado po kayo at tatawagan ko po kayo. Ano ba to? Ayan, tatawagan ko po kayo mga kalaki. <coughs> At kung ready ka na ngayong umaga para makakuha ng six-digit lucky numbers na kompleto, ready na rin ako, tara. Mamigay na po tayo ng swerte mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers po abroad. Ito po yung tinatawag nilang Power Max, Lotto Max, ano po. So ang ten-digit lucky numbers abroad ay number fifty-nine, number twenty-seven, number forty-three, number sixty-two, number eighteen, number twenty-four, number thirty-seven, number thirty-eight, number forty-one, at number twenty. Ayan po, number twenty. <laughs> At para naman po sa eight-digit lucky numbers mga kalaki, narito na po ang eight-digit lucky numbers mo. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number thirty-seven, number forty-two, number nineteen, number thirty-three, number thirty-four, number forty, at number twenty-nine. Ayan po. At para naman po sa seven-digit lucky numbers po mga kalaki, ang seven-digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number eighteen, number seventeen, number twenty-two, number thirty-four, number thirty-six, at number thirty-nine. At para naman po sa six-digit lucky numbers, one to twenty-nine. Ito na po ang six-digit lucky numbers, one to twenty-nine, one to twenty-five, pwede po ito, okay? At one to thirty-seven, pwede po ito mga kalaki. Kaya ito na po, number fifteen, number twenty-four, number twenty-two, number sixteen, number eight, at number nineteen. Ayan po mga kalaki. At para naman po sa six digit zero to nine, ang six digit zero to nine mo ay number seven, number three, number one, number five, number zero, at number six. Ayan po ang six digit zero to nine mga kalaki. At syempre ang five digit lucky numbers po abroad, narito na rin po. Umpisahan po natin number twenty-six, number thirty-two, number thirty-four, number eighteen, at number twelve. Ayan po ang five digit lucky numbers abroad. At syempre, eto na po, dito na po tayo sa six digit lucky numbers Pilipinas. Ito po ay six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Uy, ang lalaki na ng mga premyo. Nakita ko ha. Grabe, nakita ko yung mga price. Ang lalaki na po. Grabe. At syempre mga kalaki, kung ready ka na, ready na rin po ako. Pero bago po yan, sa mga bago po natin mga followers, kung gusto niyo po makatanggap ng mga tips at mga idea ng mga lucky numbers, pwede niyo po kaming i-follow. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Red Parunquin po, yung meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, Red Parunquin, meron fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, meron pong, ah, four hundred twelve thousand followers na po tayo mga kalaki. Ganyan po, legit na legit po ating mga account. Dumadami po ang mga subscribers natin kasi marami po nagtitiwala sa atin. Meron po kaming second account, Aris Gatchalian po at saka Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers na mga kalaki. Doon po kayo pwedeng mag-request ng mga lucky numbers. Kapag hindi ko po kayo napansin dito, re-replyan ko po kayo. Pero make sure po na nakapollow kayo, heart kayo ng heart ng video, comment kayo ng comment at share po kayo ng share ng video. Okay? So ayan mga kalaki, inuulit ko po. Sa mga interesado po sa private consultation, meron pa pong slot ngayon pong ah, September po, pang September po yan. Meron pa pong slot. Okay, malay mo naman dito ka swerte at dito ka pala rin. So eto na po, ang six digit lucky number six forty-two. Ang six digit lucky number six forty-two mo ay number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-one, number thirty-four, number thirty-seven, at number forty. At para po sa six forty-five, ang six forty-five six digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-three, number seventeen, number twenty-four, number thirty-seven, number forty-two. Ayan po. At para naman po sa six digit lucky number six forty-nine, ang six digit lucky number six forty-nine mo ay number forty, number thirty-one, Number twenty-two, number twenty-seven, number eighteen, number twenty-three at number five. At ito na po ang six-digit lucky numbers, six fifty-five. Ito po, ang six-digit lucky number six fifty-five mo ay number sixteen, number ten, number forty-four, number forty-seven, number thirty-eight, at number eleven mga kalaki. At syempre po, bago po ang six fifty pa, six fifty-eight six-digit lucky numbers, ayan po, may nagchat-chat na po at may nagpapabati na. Opo, babatiin po natin yan mamaya pag naibigay na po natin itong, ah, six-digit lucky number six fifty-five, ay fifty-eight. Ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo, number thirty-nine, number forty-two, number seventeen, number eighteen, number twenty-one, at number eleven. Ayan po mga kalaki. Ito na po, shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya, ah, ano to? Pamilya Solueta. Ayan, Pamilya Solueta po. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po lagi sa amin sa aming mga vlog. At syempre po, ayan, sa mga tindera po ng isda sa palengke po ng, ano to? Ah, okay. Sa palengke po ng Pozorrubio, Pangasinan. Hoy, hello po sa mga taga Pozorrubio, Pangasinan. Ayan, ah, magsisimba po ako siguro sa Manaoag this, this year po. O, abangan niyo po ako dyan. Okay, so ito po mga kalaki, ang hangad po namin dito sa Lucky World, manalo kayo, manalo, manalo, manalo at swerte, di ba? At syempre po ang lucky numbers natin, inaalagaan yan three days bago po natin palitan. At ang gusto ko, maya-maya, magchat-chat ka sa akin na winner ka na. Okay? Good luck!